Girls, meron akong good news. Natanggap ko na yung bago nating cheerleading uniform. Ibig sabihin, magkakaroon tayo ng cool training. So, magte-training na tayo talaga. Wow! Amazing! At girls, hindi lang yon. Every week, makakatanggap tayo ng bagong cheerleading uniforms hanggang makapili tayo ng pinaka-the best.
Hey girls, short skirts. Pwede ba magpakilala? Gustong makilala ng mga cool boys yung mga cool girls. Huwag kayong matakot, di kami nangangagat.
Girls, narinig niyo yon? Hindi ko maintindihan. Nakikipag-flirt ba kayo sa amin? Gusto niyo sabihin namin lahat kay Thomas tsaka kay Kiril? Hindi kami papatol sa inyo, no?
Boys, yari, dapat matakasan natin to. Sino nagsabi nakikipag-flirt kami sa inyo, ha? Hindi naman kami tumitingin sa inyo eh. Nakikipag-flirt kami sa kanila.
Ano? Sa kanila? Oo, sa amin.
Oo, sa amin.
Hi, boys! Nagsisinungaling sila kasi sabi nila, girls with short skirts. Eh si Blandy lang naman yung nakaskirt doon. Boys, wag niyo na ulit tatawagin yung mga bunnies ng girls with short skirts, okay? Oo, boys, kasi hindi maganda. Oo, gusto niyong magsumbong si Diana tsaka si Kitty sa mga boyfriends nila?
Mhm. Kisa, usap tayo. Blandy, sandali.
Nagpapalusot lang sila. Actually, nakakainis kapag sinusundan nila tayo tapos sumisigaw sila ng girls with short skirts. Okay, girls, bumalik na tayo sa cheerleading topic. So ngayong araw, ito try natin yung bagong uniforms tsaka yung pom-poms, okay? Kisa, tinulungan natin yung ex-boyfriend mo na makalusot sa mga bunnies. Okay lang yon, napahiya natin yung mga bunnies.
Kisa, sandali, mag-usap tayo.
Ice, anong pag-uusapan natin kung sumisigaw ka dyan ng girls with short skirt? Nakikipag-flirt kayo sa mga bunnies?
Hindi, sa inyo. Yan si Blandy, oh, naka-short skirt siya. Oh, girls, ang gaganda nyo.
Oo, sumisigaw kayo sa maraming girls, pero ako lang yung naka-short skirts dito. Di ba, Kisa? Ice, yung attempt mong dumiskarte sa akin, palpak na.
Mas maganda kayo kay Diana, Kitty, Nat at Maya. Promise yan.
Girls, tingnan nyo, lumipat na agad sila. Nandun na sila kay Kisa tsaka Blandy.
Girls, ano ba problema nyo? Kung yung ibang babae magiging masaya sa lugar nyo, maiinggit sila, dinidiskartehan kayo ng mga cool guys. Kung ayaw nyo kami, meron kayong bad taste. Okay boys, tara na. May training pa tayo.
Oh my God, ang cute ni Ice. So, edi makipagbalikan ka sa kanya. Anong gagawin mo kapag nakipagbalikan ako sa kanya? Kisa, mababaliw ako. Kaya nga hindi ko ginagawa eh. Guys, ibigay niyo sa akin yung mga notebooks niyo. Sabi ni teacher, kolektahin ko daw. So, ikaw na yung pinakamatalino dito. Ikaw na yung nagti-teacher.
Ito yung notebook ko. Thomas, tara. Bilisan mo. May training pa tayo.
Aalis si Thomas kapag nakausap ko na siya.
Stella, eto na oh, yung notebook ko.
Thank you, Thomas. I see. Thomas, hindi ka aalis hanggat hindi tayo nag-uusap. Loren, pabayaan mo na nga si Thomas. Dinidate niya na si Kitty. Ang weird. Huwag kang maghabol ng guy. Hindi maganda. Girls, yung mga notebooks niyo.
Thomas, ano ba? Tara na. Kiril, sandali lang. May sasabihin daw si Loren sa akin eh. Bilisan mo ah, maghihintay ako.
Buti naman, Thomas. Hihintayin mo ko. Girls, pahanginan niyo nga yung kwarto. Ang tagal natin nandito.
Loren, ano ba yun? Kailangan ko nang umalis.
Thomas, sabihin mo sa akin, bakit mas pinili mo si Kitty kesa sa akin, ha? Mas magaling ba siya? Sabihin mo sa akin. Loren? Anong Loren? Gusto kong malaman bakit pinili niya si Kitty.
Well...
Thomas, sabihin mo na sa akin. Nagagalit na siya.
Pinili ako ni Kitty at noon pa, gusto ko na siya.
Pinili ka niya, ha? Eh bakit hindi mo kasama si Kitty? Nakikipag-flirt ka sa akin ngayon, ha? Oo, natatandaan ko. Pinopormahan mo siya dati. Oo, Thomas, sumagot ka.
Alam mo, Loren, wala na yun. Matagal na yun eh. Sige.
Sinungaling ka? Thomas, bumalik ka dito. Hindi pa ako tapos. Relax. Kailangan mong i-distract yung sarili mo. Ibang guy na lang. For example, si Zack. Hindi. Gusto ko si Thomas. Matagal ko na siyang gusto. Alam mo, napapagod na kami sa drama mo. Oo, tama si Taya. Nakakainis na. Gusto naming makita yung old Loren, yung funny tsaka happy. Hindi yung drama queen. Wala na yung old Loren. Yung Loren ngayon, vulture mode na. Maghintay kayo. Nag-uumpisa pa lang yung game. Hoy, nakalimutan yung pahanginan yung classroom. Girls, anong masasabi niyo sa bago nating uniform? Nagustuhan niyo ba? Wow! Masaya ako nagustuhan niyo. So ngayon, magbihis na tayo at mag-start na tayo ng training. And by the way, gusto kong puntahan yung mga boys at suportahan sila. Ano sa tingin niyo, ha? Ipag-cheer natin? Okay, Diana. Pupunta tayo sa basketball court tapos ipag-cheer natin sila. Ang tagal na nating hindi ginawa yon. Okay, girls, magbihis na tayo tapos mag-umpisa na tayo mag-training. Hindi pa tayo nagka-red uniform dati. Yes! In love ako sa color na to. Pero Diana, magkakaroon pa tayo ng ibang uniform. Oo, girls. Sinabi ko na sa inyo, every week magkakaroon tayo ng bagong uniforms. Tapos pipili tayo ng the best. Wow, cool!
Ready na maglaro si Cobryce. Hoy Cobryce, nasan uniform mo? In-order ko na. Malapit nang dumating. Ako rin. Boys, hindi pa ba tayo mag-uumpisa? Mag-uumpisa tayo pagdating ni Thomas. Hintayin natin siya.
Kiril!
Nandito na ako. Bakit ang tagal mo? Ah, si Loren kasi eh. Yung love triangle. Nakakainis. Buisit na yun.
Hoy,
Thomas, tigilan mo yung love triangle na yan. Kanina pa kami naghihintay. Para saan? Sa tingin mo ikaw yung pinaka-cool dito? Sandali lang ah. Sean, kailan ka last nag-visit sa dentist? Anong dentist? Lagi ako nagtutoothbrush. Kasi kakailanganin mo ng bagong ngipin. Hoy, wag mo akong takutin. Kayang-kaya kita. Ha, talaga? Sige nga. Hoy, tama na yan. Maglaro na tayo. Game na.
Oh, meron silang beef. Kiril, huwag kang maaawa kay Sean. Hoy, Sean. Ah. Uh. Kiril, ano naman yun ha? Hindi ka maglalaro ngayon. Nagkamali ka, Sean. Anong ibig mo sabihin? Eh, anong gagawin ko? I-recall mo yung mga rules. Basketball rules. Hoy, tumakbo ka. fifteen ikot. Bigay mo na yung bola tapos tumakbo ka na. Okay. Thank you, Kiril. Pinagtanggol mo ko. Hindi kita pinagtanggol. Masyado lang siya nagsushow off. Kahit ako nabubwisit na ako kay Sean.
Ooh! Victory! V I C T O R Y! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Girls, good job! Ngayon, yung we are the best. Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! Ooh, girls, kinalawang na ako. Girls, ang galing nyo. Super! Okay, one more time. Ooh! Victory! V I C T O R Y! Nagto-training yung mga bunnies. Tumatalon-talon. Blandy, nagto-training kami. Pwede ba wag mo kaming istorbohin? Oo nga. Nawala tuloy ako dahil sa kanila. Ang pangit naman ng training nyo, no? Sa tingin ko, kulang ng kalaban yung mga bunnies. Magto-training din ako dito soon. Okay? Nai-imagine nyo ba kami ni Blandy na may hawak na pom-poms? Bakit naman hindi? Nakita na namin dati si Blandy. Ano, gusto mo ulit maging kalaban namin, ha? Diana, china-challenge ako ng uniform mo. Hindi nakakalimutan ng cheerleaders yung cheerleading. So, watch out. Bubuo ako ng sarili kong team. Okay? Magkakasama kaming tatalon. Blandy, ano ba? Pumunta ka ba dito para sirain yung mood ko? Blandy, nakita ka na namin as cheerleader. Hindi ka naman magaling. Hindi ka magiging kalaban namin. Tandaan mo, bunnies are the best. Blandy, sa tingin mo hindi na cute and cuddly yung mga bunnies? Oo, mga nasty girls. Akala namin magiging masaya kayo para sa amin. Hindi kami nagsasaya para sa mga kalaban. Maglalaban tayo kapag cheerleader ka na, Blandy. At sa ngayon, umalis na kayo dito sa training hall. Oo, nagtitraining kami. Matulis tong pom-poms, imagine ninyo kung tatama sa mga mata nyo. Bunnies, gusto nyo kaming saktan? Wa-effect yan, kasi kayo pa rin yung mga lampang cheerleaders. Katulad ng mga lampang basketball players nyo. Blandy, Kisa, ano? Sinasabi ko lang yung opinion ko. Tara na. Sinira niya talaga yung mood ko. Diana, hayaan mo na. Si Blandy yan. So ano, ipag-cheer ba natin yung mga boys sa basketball court? Girls, sa tingin ko, oo. Magiging masaya sila. Okay, ulitin natin lahat. One more time. Okay, victory. Ooh! V I C T O R Y! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Anong klase kang security guard? Binabantayan mo dapat yung school, hindi naglalaro ng tic-tac-toe. So... Ano? Stella, I love you. Mag-date tayo. Sean, oh my God, in love siya sa akin.
Oh my God! Stella, si Sean, in love sa'yo? Stella, ready ka na bang makipag-date? Yes! Ready na ako! Hmm. Thomas is number one! Thomas is undefeatable! Thomas is number one! Thomas is undefeatable! Loren, wala naman si Thomas dito.
Loren!
To. Okay, hihintayin ko siya tapos sasabihin ko sa kanya, Thomas is the best! Thomas is number one! Thomas is undefeatable!
Hindi niya ba naiintindihan na the more na hinahabol niya si Thomas, the more na naiinis siya sa kanya?
Moody, itry mo yung i-explain kay Loren. Thomas is the best! Thomas is number one! Thomas is the best basketball player! Aha, the best basketball player. Eh hindi naman makascore.
Huwag mo nang sabihin yan.
Girls, ako lang ba? O sinabi niyo na hindi number one si Thomas ko, ha? Ikaw lang yon.
Ikaw lang yon. Thomas is number one!
Thomas is number one. Yes, girls! Ngayon, sabay-sabay tayo. Thomas is the best! Thomas is number one! Thomas is the best! Thomas is number one! Thomas is undefeatable! Girls, ano na namang ginagawa niyo dito? Locker room to ng mga boys.
Ah... Uh, Hinihintay namin si Thomas.
Hinihintay namin si Thomas. Naghihintay siya. Stella, anong ginagawa mo dito? Kailangan ko si Sean. Girls, in-invite niya ako mag-date. So nandito ako para mag-yes sa kanya. Papayag ako makipag-date sa kanya. Stella, ang swerte mo. Si Thomas malamig sa akin. Pero okay lang, makukuha ko siya. Thomas is number one. Thomas is the best. Girls, sabayan niyo ako. Thomas is number one.
Thomas is number one. Thomas is the best.
Thomas is the best. Parang may laro yung mga boys dun sa court. Dun kayo mag-cheer. Sabihin niyo, Thomas is number one. Exactly. May game sila. Girls, pumunta tayo dun sa court. Tara. Finally, umalis na sila. Makakapagsulat na ako ng sagot ko kay Sean.
We are the best, the best among the rest. We are bunnies. We are the best. Victory!
Kisa, nandito sila.
Nasaan na yung sa akin?
Pupuntahan ng mga bunnies yung boys. Bigyan mo ako ng banana. Wala na.
Our boys are the best! Blandy, wala nang saging.
Ihahagis ko to para madulas yung mga bunnies.
Bunnies are the best!
Thomas is number one. Thomas is undefeated.
Our boys are the best! Our boys are number one! Our boys are the best!
Thomas is number one. Thomas is undefeated. Thomas is number one.
Our boys are the best!
Anong ginagawa nila dito? Loren, baliw ka ba?
Our boys are the best!
Thomas is number one. Thomas is undefeated.
Our boys are the best!
Oh boys, tignan nyo. Dumating yung mga girls para sumuporta.
Nag-decide kami na isurprise kayo.
Boys, anong pangalan ng team nyo, ha?
Thomas, pansinin mo ako, you're my number one.
Loren, relax.
Hindi ka nila nakikita. Kinakausap nila yung mga cheerleaders.
Ang tawag sa basketball team namin ay Wolves!
Ano? Wolves? Boys, nagjo-joke ba kayo? Yung team namin, Bunny. Tapos kayo, wolves. Ano yun? Okay, girls, don't worry. Nagbibiro lang sila. Thomas, you're my number one. Nandito ako, pansinin mo ako. Ano ba yan? Nagpapapansin si Loren kay Thomas. Loren, pwede ba tumahimik ka na dyan? Trabaho namin to. As cheerleaders. Kitty, mag-ingat ka. Sa manicure na yan, maaagaw yung boyfriend mo. Loren, pinagtatawanan ka nila.
Loren.
Hoy, Nat! Gusto mo ilagay ko tong kuko na to sa ilong mo, ha?
Girls, huwag kayong mag-away. Thomas, narinig mo yun? Number one ka daw. Sandali lang ah. Loren, ba't andito ka? Bakit nanggugulo ka ha? Anong ginagawa mo?
Thomas, I love you. You're my number one. Okay, Kitty. Mas maganda pa, wag mo na silang pakinggan. Lalo na yung Loren. Kung hindi niya titigilan si Thomas, iiwanan ko na siya. Ayoko ng third party sa mga relationship. Ayoko ng ganun. Okay, girls. Susuportahan ba natin yung mga wolves natin? Wolves, ang cool niyo. Maya, anong wolves? Kung wolves sila, hindi ko sila ipag-cheer.
Joke lang, hindi na kami the Wolves. Kami ang The, The Squid! Ah, si Loren, kinukulit ako. Kitty. Mwah.
Kitty, may nag-flying kiss sa'yo. Thank you na lang. Squids are cool! Squids are undefeated!
Okay, Squids. Tuloy na natin.
Ball in the hoop, fly faster! We're cheering for our friends! Victory is with us! Success is with us! Basketball players are the best! Girls, tara na nga. Hindi ko kayang panoorin yung mga girls na nag-cheer. Hindi ako pinapansin ni Thomas. Sinabi ko na sa'yo, si Zack na lang. Sa tingin mo ba ganong kadali makipag-hook up kay Zack? Ayoko siya. Ball in the hoop, fly faster! We're cheering for our friends! Victory is with us! Success is with us! Basketball players are the best!
Okay boys, tapos na yung game natin. Huh. Girls, salamat sa suporta nyo, sa pag-cheer nyo.
Kiril, pwede ba tayong mag-usap? Gusto ko maging pangalan ng team nyo, Bunny. Kasi Bunnies yung mga cheerleaders nyo.
Ayaw mo yung pangalan namin, Squids. Ang cool nga ng squid eh.
Kiril, gusto ko itawag sa team mo, Bunny. Kasi wala pang naging pangalan na ganon. Kayo yung pinakaunang Bunny basketball team.
Kitty, huwag ka na magalit. Hindi ko naman kasalanan hinahabol-habol ako ni Loren.
Hindi ako galit, pero ayusin mo tong problema na to. Ayoko ng ganito.
Okay.
Okay guys, meron akong good news. Ang pangalan ng basketball team nyo is Bunny.
Kiril! Diana, hindi pa ako pumayag.
Kiril, please, para sa akin.
Okay.
Nilagpasan nila yung saging, hindi sila nadulas. Nakakainis. Dapat kasi shinare mo sa akin yung banana. Kisa, dapat lagi kang may dalang banana mo, no? Sorry, Blandy, yung banana ko nasa fridge. Okay, girls, magbihis na tayo tapos mamasyal tayo kasama si Kiril tsaka si Thomas. Okay, girls? Girls, hindi kami sasama. Bakit? Kasi sa tingin namin, ayaw ng mga boys nyo na kasama kami. Kaya hindi na kami sasama. Girls, seryoso ba kayo? Oo, girls, actually, okay naman. Girls, may kumakatok. Pasok!
Hello, Bunnies! So girls, nandito ko for a reason. Hello, Stella. So na-check mo na ba yung mga notebooks? Kumusta? Hindi kami naka-duty ngayong araw. Stella, anong ginagawa mo dito? Ha? Girls, alam ko ang weird na pumunta ako dito kasi hindi naman tayo close. Pero please, tulungan niyo ako. Meron akong date ngayong araw. Ano ba yan? Kahit siya may date. Lahat na lang may date. Pwera lang tayo. Stella, paano ka namin matutulungan? Girls, nakita ko marami kayong cool purse. Pwede niyo ba akong pahiramin ng isa? Yung may stones? Kasi bagay yun doon sa shiny dress ko. No! Girls, ano ba kayo? Okay, papahiramin ka namin. Pero sabihin mo sa amin kung sino yung kadate mo. Oo, sino siya? Oh, Bunnies, ang babait niyo. In-invite ako ni Sean mag-date. Noon ko pa siya talaga gusto. Thank you. Happy kami para sa'yo. Naiinis ako. Lahat merong date. Tapos tayo, wala. Ano yon? Kitty, congrats. Hindi ka nakukulitin ni Sean. Oh yeah. Alam ko makulit si Sean. Boring. Pero makakalimutan niya rin yon. Hindi ka na niya kukulitin, Kitty. Promise. Ito ba yon? Diana, talagang ibibigay mo sa kanya yung purse? Maya, pwede niya itong gamitin sa date nila ni Sean. At least, hindi niya na tayo kukulitin, di ba? I promise, hindi niya na kayo kukulitin. Thank you, girls. Ibabalik ko agad to after ng date, okay? Sean, tsaka Stella, ang weird. Oo nga, never ako makikipag-hook up dyan kay Sean. Ayoko siya. Nat, sino bang may gusto? Wala namang may gusto sa kanya. Girls, gusto niyo ba talaga kaming sumama sa inyo? Oo, girls. Mamasyal tayong lahat. Okay, Diana, pero pahiramin mo ko ng top mo, ha? Ako naman, shorts. Ano? Girls, uubusin niyo na yung wardrobe ko ngayon. Okay, sige, papahiramin ko kayo. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. See you next time. Bye!